Hello, good afternoon po sa lahat. Nandito na naman ako uli. Ay ako po ay mag-aayos ng aking mga paninda. Itong aayusin ko ngayon mga guys ay nung nakaraang linggo pa itong deliver. Kaso na-inventory ko lang siya at hindi ko pa siya naayos talaga. Dahil meron pa naman kasi natitira sa mga nakadisplay ko. Kaya ngayon kailangan ko na siyang ayusin. Kagaya nito mga guys, oh. Ayan, marami-rami ito mga guys. Ayan. Ito kasing ito mga guys, kailangan mo siyang isa-isahin. Lalagyan natin siya ng tali isa-isa. Kagaya nito. Ayan. Tatalian ko siya na isa-isa para kung may bibili, puputulin ko na lang yung tali. Madali ang trabaho na. Kaya kailangan bawat isang ganito, nakatali siya at isasabit ko na lang. Ganito ang diskarte pag mag-ano ka ng hardware kasi minsan pag may bumibili mga guys, ay ayaw ng customer ng matagal. Gusto nila pag nagmamadali sila madalian. Kaya ganun diskarte ang ginagawa ko. Bawat isa sa ganito, nakatali na siya para pag may bumibili, puputulin ko na lang. Ayan. Kumusta na kayo mga guys? Ito, andito na naman ako uli. Hanggang dito na lang muna yung aking video mga guys para maumpisahan ko na yung aking pagtatali ng aking mga paninda. Thank you for watching mga guys sa aking video. Thank you so much. Bye!